Ayan guys. Wow, sarap.
Your wish.
Tapos, takpan na. Guys, ilagay ko na itong niluto kong star margarine. <laughs> Magkagusto yung isang dalaga ko.
Mari ko dyan, ginatudlo ko na.
Alam, binibenta ka na kadyang.
Hello po mga ka-dragon. Ayan, good evening. Nandito tayo ngayon sa Kubo. Mag-overnight tayo dito. Kasi nga, ano, sabi ni Gigi, Lunes daw bukas. <laughs> May ginatakasan.
Nagatakas ako sa mga hulugan.
Dapat pala tuwing linggo dito tayo matulog para hindi, ano, para walang gapasyal sa atin pag, ano, linggo.
Kaya nga, yung pamulog ko bukas, eh, iniwan ko na kay Lia.
Oo, mga, ano,
Joke lang yung mga ka-dragon na.
maraming mga hulugan kasi pag Monday.
<laughs>
Ako ng isa.
Ayan guys, mahangin dito ngayon sa amin. Kaya nakasara na yung mga ano, bintana.
Yo.
Sa Palawan, malakas ang ulan tsaka dyan sa Oriental. Ba't dito sa atin walang, walang ulan?
Sa Manila daw palakas ang ulan kagabi.
Inaantay namin yung ulan dito eh.
Palakas daw ang ulan kagabi daw doon.
Wow!
Wala namang ulan.
Ang shrimp ni ante.
Ha?
Ayan, may, may pa, may, bumili na tayo ng hipon guys.
Ang shrimp ni ante.
Kasi parinig ng parinig sa Ligaya. Kaya lang, sobrang mahal niya. Kaya konti lang yung nabili natin.
Wala da. Dalawang daan yan, ilang piraso. Ay, yung isang daan, o unse.
Tagda dalawang piraso lang siguro tayo. <laughs> two hundred na yon. Muta eh. Nagregatan George. Ang mahal ng mga bilihin dito sa amin. Pag mga seafood.
Ba't ikon ko itong kwan?
Wagas lang singat.
O, ayan, may baon si Antipasing na pritong mga anik-anik.
Hmm.
<laughs> Galing Karayan.
Ano mo si Jay?
Kukuha ko yan ng panante, ng yung tuyong kanay.
Magkakung ganyan ang inulam namin, makaka, makaumamot.
Yo?
Ng bulaklak. Bulaklak yan.
Napakatahimik ng ano, paligid.
Baka ihangin eh.
Mahangin. Takot na naman si Auntie Ligaya, wala kaming kasama. Di daw mag di daw dito matulog sa Uncle Marsing, ante. Di daw dito matulog sa Uncle Marsing kay malakas daw ang hangin.
Kaya, nandiyan na yan. At hindi lang kwan natin, oh. Yun nga lang problema, kailangan talaga may kwan dito, ante, anak.
Diyan naman sila Kuya Efren sa kabilang bahay.
Yung tako rin ba para kahit pa. Oh, meron na.
Ito, oh, dito, oh. Lagyan natin yung sarado.
Ang dami bulaklak ng ano,
Hanggang kanya ba sige kaldero.
ng ating sigarilyas. Ayan o.
Nasa dapat ba nata?
Bulaklak ng malunggay.
Wala ka pinasa?
Ano garod, ah, ano garod?
Ha? Hindi makuha. Gihain tayo nga pa sa plato, tapno may katakurona.
Mag ano tayo, garlic butter shrimp. Kaya lang wala tayong butter, kon na lang margarine. Hindi tayo nakabili ng ano.
Yung ginagamit mo sa Google?
Hindi tayo nakabili. Oh, ito lang yun guys. two hundred na siya.
Kaya nga, kumahal, two hundred na kagad.
Aray lang nakakarasaw ng tipasing ka.
Nay.
Yung sa hipon.
Kaya hindi ako makabili kung magtuban ako na tanungin mo kung magkano yun na. Hindi ako makaya.
Mm. Social-social yung ulam natin ngayon.
Nga, hindi tayo nakadala ng pang ano.
Ang pantay mo kasi tatay, kawitin na may balot di lansam.
Wala tayong pinakbit ngayon guys. Social ang ulam natin ngayong gabi. Ay, may ano dyan, ante, ilaga natin.
Talaw?
Hindi yung sweet corn.
Talong man na.
Pwede rin ilagay yun sa ano, pero ilaga na lang natin. So, ayan guys, kanina pala, uh, pumunta kami sa bayan kanina ni Auntie Ligaya at ni Kuya Dan. Namili na kami ng bowl. Nakabili na tayo ng bowl. Ano, Brownie?
Ang panalo ng makapal.
Huwag ka mag-alis ha. Samahan mo kami, Brownie.
Ikaw ngayon ang aming lalaki? Auntie?
Sibuyas ay hindi na.
Hindi na. Sa Auntie Ligaya, ayaw niyang tanggalin yung mga kwan. Laman tiyan pa daw yun.
Mga nalasahan ko.
Nalasahan niya pala.
<laughs> Yung mga buhok-buhok niya. Ano ba yan?
Kumukan tayo sa
Ayan guys, naiwan namin yata sa tricycle yung isang ano, supot, yung may mais. Balikan namin. Ay, nagangin George.
Yan nakakapsa data mo. Na ang siguro.
Yung?
Asa na? Ito kayo aga?
Ah, ito bagas na eh.
<laughs> Pati yung bigas pala nakalimutan.
Easy. Ara? Pero pati bagas. Ha?
Pati yung bigas nakalimutan.
Binanggit ko, bigas, di ko man mahawakan sa dami kong dala.
La, kalakas ng hangin.
Kinakabahan na sa Ligaya.
Pero ano, hindi ramdam dito.
Kaya nga,
Mat, paano mataas?
hindi mo maramdaman.
Mapuno kasi dyan sa ano eh.
Bundok.
Kaya maingay. Ito guys yung ating sweet corn. Ilalaga na lang natin siya.
Nagkunin na, na iya. Kabar. Guys, itong star margarine.
Kunti lang.
Lagyan ko pa.
Hmm, tama na yan. Saka yung bawang na.
Hmm, tagabot ako.
Yan na.
George. Ay, mare pala.
Baka naman mare. Ikaw din mare.
Mas masarap sana guys pag butter. Kaya lang hindi tayo nakabili ng butter.
Ano mandak mo? Sini, din ko kami na.
Parang sopas lang. <laughs> May sopas.
Walang butter sa tindahan. Puro margarine.
Sa bayan ka lang makakabili ka.
Walang buta. Buta. Ito ay luto na.
Nagkulo.
Pati ba ito mamalatan eh.
O para sa inyo ante, alam mo na kung paano magluto ng ano.
Tapos, tapos, ne.
Hindi yung puro ingkirog.
Muna. Tapos,
Ng hipon.
Mamoy ni Rayan. Aray, nagaluto si Lola Ligaya ng sopas. <laughs> Oh, hindi mo pala panaksitin yung pan.
paksitin pa ito.
Hindi na, ikon lang siya.
Hindi na. Ilagay mo na yung kwan.
Hipon.
Yeah.
Pati sabaw.
Hindi eh.
One. Oo.
Ay, patay. Ay.
Kwan na yan. Soda yan. Nilagay ko.
Ah.
Nilagyan ko ng soda.
Ayan guys. Wow, sarap.
Your wish.
Tapos, takpan na.
Mm, maya, maya na yung oyster. Pag nagpula na.
Hmm, dyan pa pala. Ayun na, talagang gagasong. Oh.
Ang tama na, ante.
Hmm, sure.
May mga viewers.
<laughs> Yeah, tignan.
Para alam ko rin.
<laughs> Sabi ng Tipasing, makagagatang. two hundred.
Sa lahat ng naluto natin, Juan, wala ka pang nakakape.
Ha?
Wala ka pang nakakopya.
Hindi naman ako, hindi ko may tunog Kwa, kuros.
<laughs> One.
Pang mga ano lang kasi yung mga hipon.
Pwede kayang i-butter, i-butter garlic shrimp, ano ba?
Sa may budget lang.
Yung kwan, hipon ng kwan, ilog.
Oo eh.
<laughs> Yung maliliit.
Mas masarap pa yun eh. At native yun.
Yung maliliit. Maliliit.
Ayun guys, lagyan na natin ng oyster sauce.
Malangat kayo mo sila.
Kunti lang. Kasi konti lang hipon.
Hindi kayo.
So ayan guys, sinabawang ano yan, hipon. <laughs> Mas masarap kasi pag may medyo sabaw-sabaw.
Hindi pa mo naluto at tita.
Oo nga. Tikman mo lang eh yung alat, kung tama lang. Guys, Auntie Pasing nagbaon pa ng inapoy niya. Nay. Tapos ito yung ulam niya. Mabising ka nantay?
Hindi pa rin.
Sabi ng Auntie Ligaya, oh. Mo. <laughs> Ano yan? Mauna ka na.
Gising ka na gaya mo.
Mauna ka na para daw yung, yung ulam ng Auntie Pasing, kanya na lang daw na
Kanya.
Yung mga tumanin na.
<laughs> yung hipon. <laughs> Talaga naman.
Hindi mo, tapos niya kininutan.
<laughs>
Eh, pangwa lang mo, gising ko.
Pwede na, Auntie, matuyuan na yun.
Ayan guys, ilagay ko na itong niluto kong star margarine. <laughs>
Garlic margarine shrimp.
two hundred ito guys. <laughs>
<laughs> two hundred mo yan.
Hmm.
Ure ag ure akla ag gure tita.
Ayan guys.
Ko, may pagganyan-ganyan ka na rin, ante ah.
Decorate. Uh, decorate.
Mm, stone. Ayan guys, dahil malamig dito sa bukid, syempre kape. Malamig man o mainit ang panahon, coffee is life.
Wait lang ako na po yan.
Oo pa.
Mm, dito tayo sa may sahig magkain.
Diyan ka lang.
Huwag nyo na i-bash yung ulam namin guys ha. O hindi na yan gulay. O masarap na yan.
Naiiba na guys.
Special?
Special.
Talagang espesyal.
Special.
Specialty.
Mga salamat po sa mga biyayang ito.
Sige.
Maibasbasan mo itong pagkain na pangain sa amin. Nawa po ng may lahat ng sa Kristo. Amen.
Ay, kain tayo mga
Mga tayo mga
Kain tayo mga ka-dragon.
kadragon.
ka-dragon. Good evening po sa inyo
Good evening po sa inyo lahat.
Naimas dati si Dani Taptapo.
lahat.
Datar pala yung hugas natin.
Ano naman ito?
Yan, kami
Tao kami,
Pagbugwa.
Pagbugwan ni Auntie Ligaya. Yan, sarap. Hindi tayo ma- ma-high blood dito, Ante?
Hindi.
Gabi?
Hindi pa silang high blood.
<laughs> Gabi?
Naon kita paglaba.
Sagot ka na raw ng tip, Ligaya ante. Kaya sabihin mo, walang high blood, high blood.
Tikman ko muna itong mga kano, Auntie kasi.
Titilis ka tas mga kasama na kunada.
Na?
Ang high blood ka, titilis ka.
Hindi man kami high blood. Mm.
Mang kumain sa sabaw niya.
Mm. Pulop.
Init na ko eh.
Mm. Sarap, Auntie, ah. Sarap ng luto ko, ah. Mm.
Ang dami na pinang
Kailan?
Balo-balo lang po.
Yung dapira.
Ito rin yung tawag nila nila sin na hipon.
Mm.
Ito rin yun. Ganito rin.
Right na.
Kahit magganto kanti once a month. Kada kwan mo.
Kumakain.
Ay, kada kwan mo eh, para kwan. Mm.
Ayan, gusto ko lang po i-shout out si Mama Ella Boholano from California. Ayan, hello po, Ma'am Ella.
Hello po! Kain po tayo!
Kain po.
Mama Ella Boholano. Taga-Aklan siya pero nasa California siya ngayon. Kain po tayo.
California, kung doon. Araw na ba ngayon?
Mm-mm. Ay, ikaw nakakaalam.
Umaga siguro. Ewan ko. Madaling araw.
Sarap tumatulog mamaya, ante. Makatulog ka kaya?
Oo eh. Hindi ako natulog kaninang tanghali.
Hmm?
Pinagkuha yung
Diba? Masarap yung sabaw.
Mm-mm.
Isa pa ng tipat siya, no?
Stress na yun.
Ang nahuli sa Auntie Ligaya. Kapad na ako. Ah, ante, ubusin mo na. Naiyak ka pa eh. <laughs>
Hmm? Para birato na.
Kanya ang tawag daan.
Hindi na kaya.
Baka ano pa.
Sabi mo kulang. Yung pala, sobra din.
Araw sana natin, no?
Hmm.
Ay, yung kanya.
Meron pa tayong merienda guys, oh. Luto na siguro to. Ano to eh, malambot lang to. Daling maluto to.
Ito mo yan tilagayan, no? Inawasan ko.
Mailiw ka na yata, ante, kay ang Uncle Marceng.
Hindi, nagasigarilyo lang ako dito sa labas.
Mariana, guys. <laughs> Nagasumpo na sila.
Huwag ka garden ha. May baba pa yung kinain ko.
Sabi na nga ba mga ka-dragon?
Totoo nga. Totoo nga.
Totoo ang chismis. Buti talaga dito kami natulog.
May kumakatok na daw kaagad. <laughs>
May namasyal na sa bahay.
Ito na lang ang aliwan ko, vlog.
Maliban kay Kwan.
Pasensya na kayo.
Vlog apo.
Mga apo. May tatlo akong apo.
Tatlo.
Tatlo.
So ano ay, third.
Alay, si Third
Ay, ay apat pala si Thirdy. Ay, oo, si Thirdy.
Ala ka, Teresa, oh, nakakalimutan si Turley.
Thirdy.
Ako naman ang apo ko ay sampu.
Sampu ang anak, sampu rin ang kan.
May dalaga pa ako pala.
Hindi ah.
Walo.
Walo ang anak, sampu ang apo.
Mm.
Mm.
Sino magkagusto yung isang dalaga ko? <laughs>
Ori ka dyan, ginatinda kami nanay mo.
Ala, binibenta ka na kadyang.
Para, para mag, para
Kahit ako, may binata pa ako.
Ne, aglalako dan Aglalako dan ka.
mag-asawa na siya. Para mag-asawa na rin siya eh. Matanda na. twenty-eight.
Wala, ba yung tutunod na si Kadyang?
Ay, ay, thirty na.
thirty na eh.
Ay na. Pwede nang mag-
Uwe, thirty-three na kami.
Oo.
Ay,
Okay.
thirty-two magta thirty-three.
mag thirty-three.
Oh my God, ayaw ko pa.
Si G J mag thirty-four na yata, no?
Oo.
Ala kayo!
Ala ka! Ay, ay, kinakabahan ako. Joke!
<laughs> Ano, galaw-galaw.
Kahaba ng joke eh. Bahala na. Bahala na.
Bahala na.
<laughs> Hindi pa man halata.
Kung, kung anong plano ng Diyos.
Hindi, hindi pa man halata.
<laughs> Kung mag-asawa o hindi.
Yun, nagtitipas mo pa na.
Na.